Tatlong sunog ang sumiklab sa loob ng isang araw sa lungsod ng Lapu-Lapu sa Cebu nitong Lunes, Nobyembre 17. Ang unang sunog ay nangyari alas 5:19 ng umaga sa Sitio Mar Beach, Barangay Marigondon. Isang bahay ang naabo. Naapula ang apoy dakong alas 5:34 ng umaga. Batay sa inisyal na investigasyon ng City Fire Office, naiwan ng may-ari ang lamparilya. Nasagi ito ng kanilang alagang pusa na naging sanhi ng sunog. Sumunod ang ikalawang sunog alas 5:59 ng umaga sa Barangay Poblasyon. Dalawang struktura ang naapektuhan at naapula ang apoy alas 7:44 ng umaga. Ang ikatlong sunog ay nangyari alas 10:50 ng umaga sa Barangay Buaya. Umabot sa 30 struktura ang naapektuhan at tuluyang naapula ang apoy alas 12:19 ng tanghali. Agad namang nagbigay ng paunang tulong ang lokal na pamahalaan sa mga nasunugan. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad. In the heart of changing lives, ako si Michelle Craste ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.